Munyag na naman ta guys. Munyag ta sa atong tanom nga bonsai may kuno. Arang hilamon guys oh, nga sa una kalbo-kalbo pa na sa guys oh. Damo na sa sa una oh, kalbo-kalbo. Pero subong nagnami na sa nagamo na na sa oh. Ginalagaan ko gini sa. Nari sa piyak oh. Oh nan. Ito may kalabasa to. Tanom ko na kalabasa. Amo na ni subong nga itsura yaw. Pero pag sang wala pa ko din naka-duty, way gid ning hilamon eh. Ang iba nga lahi ginakalbo nila. Pero subong makita nimo na, nami na oh. Basta Pinoy ang mag-alaga sa ano, sa garden niya, nami gid niya. Diba, ang flower shop nga ginadutihan ko. Amo man yung garden ko nga ginalagaan ko pangpalipas oras bala kag kung wala ko sumilingaw-lingaw ah. Ayun, tapos atong nga side mo nang ano, ang tangkong ko blaw. Kumbaga sa Pilipinas, tangkong ah. Panghidlawon ta ti makaon ta eh. Amo na akon mga obra oh, sa sulod ah. Ang ngalan sa amon nga shop oh. Flower shop and chocolate and event pang wedding ah. Kali nga hindi ko lang na nagustuhan nung lights blaw. Daw diskuhan sa ano, daw diskuhan bala sa aton sa bar. <laughs> Ara na utod pala sa kay pag sandstorm diyo na utod na sa. Ano ang akon nga flower shop? Akon hindi gali akon. Gaobra lang ko ya araw ah. Susulod mo na. Ah, pero sa palibot siya, oh, pretty kami mingaw-mingaw. Ang mga balay oh. Amo na ding lugar nga layo sa syudad. Tawhay. Daw kuan pero ara may mga salakyan daw galagi oh. Nan. Pero dire ah, pag-abot mo diya, flower shop na. Ara ang flower shop na mo no. Nan. Mo ni mga garden ko kumbaga bala pampadula stress tapos pagkagabi namit din tambay tambayo pagpatay ng suga. Pwede kidi ka suba-sugbaw. Amo ni ginaalagaan ko gid ni sa kay para kung may parte-parte or may mga amigo ka mga Pinoy blaw, agaron mo di mag ano di oh. Malagaw-lagaw kag magsugba-sugba ka mo di pero bawal lang sa duta. Bawal lang di masugba-sugba nga diri oh, wala ka bala sang hapin. Dapat na nakaangat gid ang imo nga ano, sulugbahan. Ang mga duta na di oh, may mga gasolina na, baho gasolina kaysa gasungaw ng gasolina. Grabe din gasolina mo. Kaya mo na lang guys ah. Update update sa aton nga munting halaman. Florista na, hardinero pa. Tayo din ka makikita siya naman. Florista na, hardinero pa.
Hindi na malugi si amo sa amo niya kay kikita nga mga Pilipino daan niya talented tiya, pwede tiya mangmanday, pwede ta magtanom sa mga kung ano-ano. Iban nga lahi mapungko lang na daw sa shop sa una may Banggali da pungko lang na daw. Way gid tapos diri kalbo-kalbo papabayaan niya lang. Di subong guys, oh, makita nyo guys. Pwede ka nami isang hilamon nga ginatipan ko. Bago ko lang na isa gin grass cutter. Baga mano-mano araw gabunyag pa ko na daw. Ari sa piyak ko na minami di isang hilamon. Ara na lang ang ginalagaan kong isa kay daw kabudlay pabuhion blaw araw. Pero naka-recover recover na sa green green na sa oh. Pang sang una araw patay gina sa eh. Pag-abot ko patay na sa. Hindi ako kada hapon. Hapon aga gina aga kag hapon ginabunyagan ko pero subong buhi na. Ara yung kuan ni sa oh. Kumbaga sa aton sangig bla, hamot ni siya. Damo na di pangayo sa akon kaysa mga Katari oh. Mga oh, gapangayo na sila kay ginapahamot nila. Isa ginabutang nila sa kape ari sa piyak ko. Nan. Ara dagli guys ako na accommodation pagsulod mo daw accommodation ko na da. Tapos kung mamunyag ko guys, wala ko gina mayo gina mo na oh. Gina amo na blaw. Wala ko na na ginabutang ko lang na sa sa duta, ginamo ko lang na oh. Nan, napabayaan ko lang na sa para nga hindi bala matandog ya ugat. Kay kung is is uh, ano sa pa daw i-spray mo siya, mano sa ma, mabubuho ang duta tapos ang ugat bala sang hilamon matandog mapatay. Kaya mo na ideya ko para madali sa makatubo. Ari gitanom ko niya oh, carabao grass. Ari dabong na oh. Tanom ko ni mga guys. Ah, may tissue naman, may naghaboy naman tissue pasaway ni ibang ibang lahi mo. Muna na guys ah, update, update sa akon nga munting garden kag lingaw-lingawan.